Di man lang nagsisin sa text, sa chat, di man lang nagsisin. Ay nako, ayokong ino-show to. Kung maaari makontak, makokontak. Pag ganito, di man lang sumasagot. Di man lang nagsisin sa chat. Kawawa sa'yo, idol. Nag-update na ako on the way na kanina, hindi ka pa rin nagsin. Hanggang ngayon, wala pa rin. Kasi sasabihin nyo ang rider, pag nano-show, sabihin nyo, patay gutom. Anak. Nakakabwisit kayo. Oh, nakakailang tawag na ako eh. Hindi pa rin sumasagot. Ito nakakaasar eh. Alangang meron silang order eh. Kawawa. 20 minutes, idol. Kawawa ang rider sa inyo mga idolo. Pag na no show, sabihin sa ano kung ano-ano. Kami ganyan, ganito, anak. Huwag naman sanang ganun. Alam nyo may order kayo, dapat nakatingin kayo sa cellphone. Eh, wala pang... Ay, nako. Ito nakakabuisit dito. Nag-update ka na on the way. Di nagsisin, wala pa rin. Ito, hanggang ngayon, tawag ako ng tawag, nakailang tawag na, wala pa rin sumasagot. Kawawa. Ito ang hirap sa pag nagda-drop off eh, na hindi sila aware sa booking nila. 20 minutes na mga idolo. Ay, buhay, Grab food. Chat ko uli, mga idolo. Yun.
Ito ang mahirap eh. Hindi man lang sila aware sa na may book sila, hindi sila sumasagot. Ako kasi bihira akong mag no show. Talagang pag hindi sumasagot, lalo pa ganito. Alam mo, mag 25 minutes na ako rito mga idol. Shoutout sa'yo. Mag-sin ka naman. Kawawa sa'yo rider ba? Talagang 82 pesos waiting ng kalahating oras. Hanggang ngayon wala pa. Tawag ulit, tawag ulit. Sana naman sa mga nag-o-order, maging aware kayo sa book ninyo. Hindi naman po kami arawan. Per booking po kami mga idol. Katulad dito, magkakalahating oras na. Imbis na nakakatatlong booking o dalawang booking. Hanggang ngayon nandito pa rin, isa pa rin. Huwag naman sanang ganun mga idol. Magka-concern naman kayo sa mga rider. Kawawa ang rider sa inyo. Shout out sa iyo. Ayaw mo sumagot. Huwag naman sanang, hindi talaga ako mahilig mag no show pag ano eh. Wala. Isa pa akong paraan, tatanong-tanong ako. Pag wala, wala na talaga mga idol. Bahala na siya. Wala, magte 30 minutes na ako eh. Sige, peace out mga idolo, kawawa. Nandito pa yung ano niya, booking niya oh. Oh. Ayan pa ang booking niya oh, mga idol oh. Diba? Kawawa na. Kanina pa ako dito, hindi sumasagot. Pupuntahan ko lang, magtatanong-tanong ako pag wala. Wala na, pasensya na. Wala, kalahating oras na. Sa iba, 15 minutes lang talaga. Pag wala na, wala na. Ako, kalahating oras na, wala pa rin, idol. Pasensya na lang. Sige po. Sana po maging aware tayo sa booking natin mga idol. Salamat po.